Isang tanong naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ilang beses daw magbigay ng iron at saka vitamins dun po sa alagang biik? Kapag ang tinutukoy po dito mga kaibigan ay mga biik na hindi pa walay o dumididi pa lang sa mga inahing baboy, ako po nagbigay ng iron at D3, 1 ml, D15, 1 ml din, at saka D25, 1 ml din po mga kaibigan, 5 days bago walay. Yan po yung aking program sa pagbigay ng iron at saka vitamins doon po sa aking mga alagang biik na dumididi pa lang sa mga inahing baboy. Kapag nawawala na po yung mga biik mga kaibigan, kapag yung biik po ay nawawala na po sa mga inahing baboy, 1 week after walay, ako din po ay nagbigay ng iron, vitamin B complex, vitamin EDE, 2 ml na po mga kaibigan. Sa araw po mismo nang didispose na po ko ng mga biik po mga kaibigan, na sila po ay kinukuha na po ng kanilang mga buyer, ako din po ay nagbigay ng iron, vitamin B complex, vitamin EDE, 2 ml each din po mga kaibigan. <clears throat> Yan po yung aking huling injection ng iron at saka vitamins po sa kaming alagang biik mula po sila ipinanganak hanggang pong maibenta po mga kaibigan.